Morning guys. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. So pupunta tayo sa palaisdaan guys kasi dyan ang meeting namin. Ayan oh, guys. Ayan yung palaisdaan guys. Ayan. So puntahan na natin, tara na guys. At i-update ko na lang kayo pag nandoon na kasi ngayon ang meeting namin guys ano. So
Hi guys, sakay tayo guys. Guys, sakay ka!
hindi, dyan lang ako sa may dyan lang ako sa may palaisdaan.
Punta ka sa per?
Hindi, dyan lang. Yan, isa sa ating mga kaibigan dito sa aming lugar guys, yung, yung nagsaside ka na yun. So malapit na tayo guys kasi ano lang naman, tawid lang naman tayo guys ano. So tatawid lang tayo guys. So ayan na guys, ang Hasmin Jewel Eatery. Diyan tayo pupunta guys. So let's go. Saan kaya sila dito? So andito na nga tayo guys. Wala pa sila. Saan kaya sila? Wait lang. Ali, dito yung venue ng aming pagmimitingan guys sa isang kainan. Ayan o. And then ang presko talaga dito guys, ano, makikita nyo yung ano, uh, may palaisdaan siya guys. Ayan, wala pa sila dito guys. Dito na pala si Pangulong Titing, nasa loob na pala yung aming Pangulo guys. Ayan, masasarap dito ang kanilang mga pagkain. Magandang umaga Pangulong Titing. Ayan guys, ang lamig dito guys. Oh. So kaya ako nagdala ng tripod kasi gusto kong kuhaan tong ano na to. Ayan oh, ang ganda, may Ayan guys, so napakaganda dito guys at napaka-presko talaga guys. Ayan, may makikita kayo dyan mga punong mangga. <laughs> Pala, <laughs> palaisdaan. Huwag kang ganyan, Milat. Baka mag-init ang katawan ko. <laughs> Guys, so ayan. Sila yung nauna. Ayan, si Pangulong Titing yung dumaan. So dito ang aming uh, venue ng aming uh, meeting guys. Okay. Ayan sila guys. Alam nyo guys, dito ay napaka-presko guys. Masarap dito uh, kumain sa kanilang restaurant. Tingnan nyo guys. So, ayan, sa mga gusto mag-video okay, ayan, may video okay rin sila. O, di ba? O, ang lawak ng kanilang restaurant. Ayan na si Pangulong Biron, oh. Oh. Oh, di ba? Kanilang mga pagkain dito guys. So, napakalinis ng kanilang ano guys. And then pag uh, pwede rin naman kayo ditong pumisto sa labas kasi may mga upuan na. Ayan oh. Oh, may mga table na rin, may mga upuan na. And then, ayan yung kanilang bahay dito sa may-ari. Ayan. <clears throat> So paglabas natin dito guys, ayan, ito yung kalsada papuntang, ayan guys, so papuntang ano to, papuntang bayan guys, yung way na yan, papuntang bayan yan dyan guys. Punta doon ay papuntang Dalahican guys. Okay. Sundan natin si Pangulong Beron.
Ito yung mga mga food nila dito. Okay, ayan. Okay. So habang ano na uh, inaantay namin pa yung uh, ibang pangulo, no, kasi hindi pa dumating, kami pa lang yung mga nauna nandito. Ayan, anim pa lang kaming nandito guys, yung iba uh, inaantay pa lang namin. Ano. Talaga namang ang ganda ng uh, view guys, no. Ayan pala isdaan guys. Oh, as you can see now. Oh, di ba? Ayan, may mga ibon diyan, oh. Ayan, may mga ibon guys. Oh. Ayan, napaka-presko dito guys. Sana, ayan, oh, mapapansin niyo ang ano ng hangin dito guys. Alright. Presko talaga dito guys. Ito yung background yung palaisdaan, no. Oh, di ba? So ayan guys, no, di ba napakaganda talaga dito guys. So tingnan niyo guys. Oh, di ba? Ayan ang palaisdaan dito guys. Oh, napaka-presko pati guys. Ayan, may makikita tayong mga puno ng saging ano. Ayan, mayroon doong isang ibon na lumilipad guys. So ayan, nakikita nyo guys. Oh, ayan guys. Ayan. Oh. Oh, di ba? Oh. Uh, so ayan guys, inaantay pa namin yung uh, iba ng mga samahan guys dahil wala pa sila ano. Ayan, uh, lampas na ng alas alas nuwebe pero wala pa rin sila guys. Ayan sa Pangulong Ita. Yung iba hindi pa, waiting pa rin kami guys. Ano, ayan. Guys, yung uh, mga kasama namin, oh, ayan oh. Oh, ayan na guys.
Ako ay nagpaano pa?
Si Pangulong Rodel, Robel.
Ako ay nagpa...
Oh, di ba?
Ano ka sa katabi ni sekretary sa ano? Pinapapakayo sa kanya
Presko talaga dito guys. Oh, yung lovebirds ko dyan, oh. Love, lovebirds. Oh, may mga ano, oh. Oh, di ba guys? Oh, di ba? Grabe ang presko dito guys. Oh, ayan. Oh, di ba? Naglalaro sila guys. Kasi malamig naman talaga guys. So pag marinig yung marinig niyo yung ano ng hangin guys. Ayan. Mahangin talaga dito guys. Presko talaga dito guys. Sa restaurant na to guys.
Huwag lang yung may psoriasis.
Oh, di ba guys?